Grabe! Isang walang habas na pag-atake ng Israel ang tumumba sa pinakamataas na lider ng Hezbollah sa Syria, kasama ang walo pa niyang tauhan, diretsong sinalanta. Anong nangyari? Isang nakakayanig na banta mula sa Iran. Hindi nila palalampasin ang nangyari at handa silang palawakin ang giyera na lagpas pa sa Middle East. Samantala sa Europa, niyanig ng Ukraine ang Moscow sa pinakamalaking drone strike sa kasaysayan. Ano ang kahihinatnan ng Europa at ng mundo? Sa pinakahuling ulat mula sa Syria, inatake ng Israel ang isang apartment na tinutuluyan ng Hezbollah sa Sayyida Zainab, isang lugar sa timog ng Damascus na kilala bilang kampon ng mga grupong maka-Iran. Ayon sa Syrian Observatory for Human Rights, isang samahan na tumutulong sa pagmomonitor ng mga karahasan sa rehiyon, siyam ang nasawi, kasama na ang isang Lebanese commander ng Hezbollah. Ang Hezbollah ay isang makapangyarihang grupong nagmula sa Lebanon na suportado ng Iran. Malaki ang papel nito sa mga tunggaliang militar sa rehiyon, partikular na sa Syria. Isa ang commander na nasawi sa mga pangunahing leader ng Hezbollah sa Syria, ayon kay Rami Abdelrahman, pinuno ng nasabing monitor na nakabase sa Britanya. Ayon kay Rahman, aktibo ang commander na ito sa Syria at may Lebanese na nasyonalidad, bagaman hindi pa nakikilala ang kanyang pangalan. Limang iba pang kasamahan niya, kabilang ang apat na sibilyan, isang babae at tatlong anak nito, ang kasama sa mga nasawi. Tumama ang pag-atake sa isang apartment sa lugar na Sayyida Zainab, na kilala rin sa Shiite Shrine na dinarayo ng mga mananampalataya. Dagdag pa rito, labing apat na iba pa ang nasugatan sa naturang pagsabog, karamihan ay miyembro ng Hezbollah at ilang pamilyang Lebanese na naninirahan sa gusali. Ayon sa opisyal na ahensya ng balita ng Syria, ang SANA, tinukoy nila ang insidente bilang isang Israeli agresyon o pag-atake na sinasabing pito ang kumpirmadong patay, karamihan ay mga sibilyan, kabilang ang mga bata at kababaihan, at may dalawampung sugatan. Matatandaang simula noong twenty eleven, nang magsimula ang digmaang sibil sa Syria, daan-daang beses nang nagsagawa ng airstrikes ang Israel laban sa mga posisyon ng militar sa Syria, kabilang ang mga base ng Hezbollah. Pero teka lang, hindi lang ito ang pinagmumulan ng tensyon. Habang tumitindi ang labanan sa Gaza at Lebanon, nagbigay ng babala ang Iran na ang mga digmaang ito ay hindi lamang limitado sa Middle East. Ayon sa Iranian Foreign Minister na si Abbas Araghchi, kung lalawak pa ang mga labanan, ang epekto nito ay makararating pa sa malalayong bahagi ng mundo. Sa isang pahayag na ipinalabas sa telebisyon, sinabi ni Araghchi na Dapat malaman ng mundo na kapag lumawak pa ang digmaan, hindi lang sa West Asia ito magdudulot ng pinsala, kundi pati na rin sa ibang rehiyon. Ang Israel na matagal ng kalaban ng Iran ay nasa gitna ng isang malupit na digmaan sa Gaza laban sa Hamas, isang grupong militante na pinapalakas ng Iran. At ngayong nakatutok na sila sa Lebanon, mas lalala pa ang tensyon. Noong Oktubre twenty-six, nagsagawa ang Israel ng airstrike sa mga military sites sa Iran bilang sagot sa isang atake mula sa Tehran noong Oktubre one. Ang atake ng Iran sa Israel ay bilang ganti sa pagpatay ng mga lider ng mga militante at isang Iranian general sa Syria. Mabilis naman na nagbanta ang Iran na maghihiganti kahit pa pinipigilan sila ng U S at Israel. Ayon kay Iranian President Masoud Pezeshkian, ang mga hakbang na ito ay nakasalalay sa kung paano tatanggapin ang posibleng ceasefire sa Gaza at Lebanon. Kung tatanggapin ng Israel ang ceasefire at titigilan ang kanilang mga pag-atake, maaring magbago ang kanilang tugon. Isang mahalagang paalala rin mula sa Iran ang lumabas na mag-ingat at huwag padalos-dalos sa mga hakbang laban sa Israel. Ayon sa isang tagapayo ni Ayatollah Ali Khamenei, nais ng Israel na dalhin ang labanan sa Iran. Dapat tayong kumilos ng maingat upang maiwasan ang kanilang bitag. Ang mga pahayag na ito ay nagpapakita ng patuloy na banta ng mas malawak na digmaan na pwedeng makaapekto sa buong mundo. Habang patuloy na lumalala ang digmaan sa Ukraine at sa mga kalapit nitong rehiyon, isang makapangyarihang tanda ng lumalalang tensyon ang nangyari sa Moscow kamakailan. Isang malaking drone strike ang isinagawa ng Ukraine na may kasamang hindi bababa sa tatlumpu't apat na drones ang nagtarget sa kabisera ng Russia, isang hakbang na nagpapakita ng patuloy na pag-usbong ng drone warfare sa digmaang ito. Ang atake ay nagsimula sa umaga at ayon sa Ministry of Defense ng Russia, nakatanggap sila ng dalawampu't siyam na pang-drones na kanilang napigilan. Sa kabila ng pagsisikap ng Russia na pigilan ang atake, nanatili itong isang malaking senyales ng mga bagong taktika sa labanan. Ayon sa Ministry ng Defense, ang mga drone ay itinarget ang mga estratehikong lugar sa Moscow, ngunit nangyari ito sa pagitan ng alas siyete ng umaga at alas diyes ng umaga, oras sa Moscow. Ang atake ay hindi lang basta isang simpleng insidente. Ito ay naging pinakamalaking drone strike na isinagawa laban sa Moscow mula nang magsimula ang opensa ng Russia sa Ukraine noong twenty twenty-two.
Ang patuloy na paggamit ng drone sa magkabilang panig ng digmaan ay nagpapakita ng pagbabago sa takbo ng modernong digmaan, at ang Ukraine ay mas aktibong gumagamit nito upang makabawi sa lakas ng Russia na pangunahing umaasa sa Iranian-made Shahed drones. Ang drone strike na ito sa Moscow ay nagdulot ng hindi inaasahang disruption kung saan napabagsak ang operasyon ng tatlong pangunahing paliparan sa kabisera, ang Domodedovo, Sheremetyevo at Zhukovsky, na nagresulta sa ilang pinsala at mga sugatang tao sa rehiyon ng Moscow. Kasabay ng mga drone strikes, lumalakas ang usapan tungkol sa ugnayan ng Russia at North Korea. Kamakailan lang, isang Russian Air Force jet ang nakita na huminto ng ilang sandali sa North Korea. Ayon sa mga eksperto, ito ay maaring may kaugnayan sa mga kamakailang deployment ng mga tropang North Korean sa Russia, isang hakbang na nagpapakita ng malalim na pag-usbong ng kanilang militar na kooperasyon. Ayon sa ulat ng South Korea, inideploy ng North Korea ang libu-libong sundalo sa malalayong bahagi ng Russia, partikular sa Vladivostok at ang kalapit na mga rehiyon. Sa ulat ng Newsweek, inaasahan ng Pentagon na umaabot sa labing isang libo hanggang labindalawang libong North Korean soldiers ang nasa Russia ngayon. Sinasabi ng ilang mga opisyal na may mga North Korean troops na nakasama na sa labanang nangyayari sa Ukraine, bagaman walang formal na pag-amin mula sa Moscow at Pyongyang ukol dito. Ang malalim na ugnayang militar sa pagitan ng Russia at North Korea ay hindi na bago. Ayon sa mga ulat, mula pa noong Setyembre ng nakaraang taon, ang North Korea ay nagsimulang magpadala ng mga container ng munitions at iba pang supplies sa Russia upang tulungan ang kanilang militar. Kamakailan lang, ang mga mambabatas ng Russia ay nagpatibay ng isang kasunduang militar na pinirmahan nina Russian President Vladimir Putin at North Korean leader Kim Jong-un noong kanilang state visit sa Pyongyang noong Hunyo. Ang kasunduan ay nagtatakda na ang bawat bansa ay magbibigay ng lahat ng paraan ng military assistance kung sakaling ang isa sa kanila ay atakihin. Samantala sa Ukraine naman, hindi pa rin natitinag ang kanilang pagdepensa. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, noong Sabado ng gabi, inilunsad ng Russia ang isang daan apatnapu't limang drones patungong Ukraine. Gayunpaman, nagpatuloy ang air defense ng Ukraine na pigilin ang mga atake at nakatulong ito upang pabagsakin ang animnapu't dalawang drones ng Russia. Isang malaking hamon na naman ang hinaharap ng Ukraine sapagkat ang paggamit ng guided bombs at missiles ng Russia ay patuloy na lumalaki at maraming sibilyan ang nagiging biktima ng mga ataking ito.
Ayon kay Zelensky, ang ganitong uri ng terorismo ay hindi kayang matigil ng mga salita lamang at ang pagkamatay ng mga inosente, lalo na ang mga bata, ay hindi basta-basta malilimutan. Ang drone warfare ay patuloy na nagpapakita ng masalimuot na labanan sa modernong digmaan. Mula sa mga pinuno ng North Korea at Russia na nagsasanib puwersa, hanggang sa paggamit ng drones na sumasalamin sa pagbabago ng taktikang militar, ang mga pangyayaring ito ay nagiging mga palatandaan ng lumalawak na gulo sa rehiyon. Ang mga drone strikes at ang kooperasyong militar sa pagitan ng Russia at North Korea ay nagiging simbolo ng isang mas malawak na sigalot na maaaring makaapekto hindi lamang sa rehiyon, kundi pati na rin sa buong mundo. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin malinaw kung paano matatapos ang digmaang ito. At ang posibilidad ng isang mas malawak na digmaan ay patuloy na nananatiling isang banta. Ang pagsiko ng tensyon sa Moscow at ang patuloy na paggamit ng drone strikes ay nagpapakita ng mga bagong hamon sa digmaang ito na nagiging sanhi ng pangamba hindi lamang sa mga direktang kasangkot, kundi pati na rin sa buong mundo. Paano kaya magtatapos ang mga digmaang ito? Magdudulot pa nga ba ito ng mas malalim na pagkakawatak-watak o may pag-asa pang makamit ang kapayapaan? Ano ang iyong opinyon tungkol sa mga kaganapang ito? Comment your thoughts down below at manatiling updated sa mga susunod na balita.